Yo mga idol, mainit-init pa na balita. Maverick Ahanmisi nagre-request na ng trade. Itong nakalipas nga na All-Filipino Conference ay hindi naging maganda ang performance nitong si Ahanmisi. Isang rason na nga dyan ay ang pagkakaroon niya ng injury at ang loaded guard position ng Ginebra. Ngayong araw nga ay pumutok ang balita na nagre-request na ng trade itong si Ahanmisi. Ayon din sa kanya ay nakipag-usap siya ng maayos sa management ng Ginebra at nagre-request ng trade. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit hindi ito pinaglaro kontra Magnolia, dahil iniiwasan itong ma-injury at hinahanapan na ng kapalit. Hindi rin naman natin masisisi si Mav dahil hindi pa mapumuputok ang balita ay marami ng fans ang gustong alisin siya sa lineup at i-trade sa ibang koponan. Kayo mga idol, sino sa tingin nyo ang pwedeng makapalit ni Ahanmisi para mas maging competitive ang lineup ng Ginebra?
Oops, wait lang. Mahilig ka bang tumaya sa P B A, N B A, MOBA o Live Casino? Narito na ang number one betting app na one x bet. Mag-register ka na gamit ang aking link na nasa comment section at ilagay ang aking promo code na B R G Y nine para may bonus ka kagad up to seven thousand seven hundred pesos.